Alas 8:45 ng gabi kagabi, May 1, tumawid ang sasakyang ito sa National Highway sa Barangay Puspos sa Bantay, Ilocos Sur. Papasok sana ito sa isang kalsada nang bigla itong salpukin ng isang motorsiklo.
Pong motor po galing po north papuntang south. Same din po yung naka-SUV galing din po sa north papuntang south pero nasa ibang lane yung naka-SUV. Tapos biglang tumawid papunta sa ibang lane. Sakto naman na bumungad yung motorsiklo.
Sa lakas ng pagbangga, tumilapon ang driver ng motorsiklo na si Gerald Jones Africano, 27 anyos, at angkas nitong babae na 24 anyos. Nagtamo naman ng minor injuries ang driver ng sasakyan na si Oscar Verazon Jr. Salazar, 20 anyos.
Yung driver po ng nakamotorsiklo, siya po yung fracture po yung kanyang kamay. Then babae po na backride, siya naman po yung suspected fracture sa kanyang shoulder.
Agad namang itinakbo sa pagamutan ang tatlo pero inoobserbahan pa ang lagay ng mga sakay ng motorsiklo. Ayon sa MDRRMO ng Bantay Ilocos Sur, accident-prone area ang nasabing parte ng kalsada.
Kunting precaution lang po, dapat drive safely. Hanggat maaari, kung hindi na kaya mag-drive, pwede namang tagilid para mag-slip.
Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang Bantay PNP pero mag-uusap pa ang dalawang kampo kung idadaan ito sa areglo o mauuwi ito sa pagsasampa ng kaso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.